Hello, buddy. Hello, cutie. Ah, nandiyan na kay paring Frank, oh.
Alam na alam kung ano yung ano, kumakain ng aso ah.
Bye. Oh, ah, bye. Talagang cute. Hello, cutie. Oh, yeah, she's waiting, wait. She's waiting. Hey, bye-bye. Bye-bye. <laughs> Yeah, ka-fishing. Hello, buddy. Good morning. <laughs> Ang cute. Ang cute ng mga aso dito. Dito kami, oh. Paring Frank. Paring Jordan. Ayan, oh. Kaka-fishing kami, oh. Hey, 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 hey. Let's go, let's go, let's go. Na, mag-start na yung ating si Ka-fishing Batang. Ka-fishing Frank. Tsaka Ka-fishing Jordan. Ako lang taga-televise sa kanila ngayon. <laughs> Yan, set up na yung dalawa. Yan, ka-fishing guys. Guys, nakaset up na po yung dalawa, oh. Nakasabit na, ayan. Yeah. Ka-fishing. Yung isa hindi muna sumama guys kasi medyo naano sa pagkakaliskis kahapon. So, sensya na guys, medyo hindi kompleto ang ka-fishing ngayon. Apat muna. <laughs>